Iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Kakapit-bisig, lalong ligtas. Dumaan man sa malakas na alon, lahat tayo'y makakaahon. Nasa kilat may sinag ang pusong bukas sa ibig ang mayakap, humihinto ng sugat ang nagsindi nitong ilaw. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Gigislang ang pag-asa.
Kahit kanino man.
Dahil ikaw, bro.
Dahil ikaw, bro.
Dahil ikaw, bro,
ang Star ng Pasko.
Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Yung kay ate.
Pass the light, pass the light.
Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay.
Dahil ikaw, bro.
Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang star ng Pasko.
Di mabuti sa akin. Okay, ito ang ilaw. Okay, nagsisimbolo na tayo, okay, si bro ang ilaw ng Pasko at tayo ang kanyang mga representatives. Iilaw ito kapag ikaw ay naging ilaw. Makikita si bro, magiging bida si bro sa Pasko kapag ang mga history makers ang nag-ilaw sa kanila. Okay? Ang bottom line, what is the big picture? You are the light of the world. And this Christmas, okay, nagpapasalamat kaming lahat sa inyo, okay, dahil kayo ang nagsilbing inspiration sa amin, okay? Tayo isang pamilya, okay? Tayo mga magkakapatid, tayo'y iisa. We are what? We are the history makers. Sabi mo nga, we are the history makers. We will make history. Sabi mo rin, I am a history maker. I make history. I make sales.
Let's pray. Father, ikaw ang ilaw namin. Ikaw ang kulay ng Pasko. Kung wala ka, hindi kami magse-celebrate. Kung wala ka, walang ngiti. Kung wala ka, wala kami dito. At maraming salamat po dahil andito ka para sa amin. Sa lahat ng mga tao, Lord God, na nag-aasam sa'yo, kami ang pinili mo para mag-serve sa'yo. And Lord, we are so privileged. Salamat kasi nagparamdam ka sa amin. Salamat dahil close ka namin. Salamat kasi nag-uusap tayo. Salamat kasi binabago mo kami. Salamat dahil pinagaling mo kami. Salamat dahil may pamilya kami. Katulad ng History Makers, pag uwi namin sa bahay, masayang pamilya. Salamat dahil may kinakain kami araw-araw. Salamat sa mga cell leaders namin. Salamat sa pastor namin, si Pastor Manny, si Pastor Helen. Salamat sa church na ito. Lord, maraming maraming salamat. Kami na po ang pinakamasayang youth sa balat ng lupa dahil sa'yo, bro. Lord God, we pray that this Christmas, give us our 12 and 144 as a gift. We want to win this nation for Christ. And kahit yung Pasko, we will give light to others. Lord, bless our HM God Pilipinas. This is our great celebration for 2009. Lord, we are expecting 800 people. And Lord God, we will be one as we celebrate this conference, Lord God, for you, Lord God. Truly, history makers will get the Philippines for Christ. Thank you so much. In Jesus' mighty name we pray. Everybody say, Amen! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sabay-sabay na hipan. Merry Christmas! Kainan na!
Ang